Magandang araw! Samahan niyo ako ngayon magluto nitong ating karneng kambing. So dito sa ating kaldero, nilalagay ko na yung ating karneng kambing. Nilalagyan ko siya ng tubig, asin at sibuyas at luya. Naglalagay na rin ako dito ng kaunting magic sarap. So pinressure cooker ko nga pala siya ng 30 minutes. So ayan na nga yan siya. Malambot na siya. Hindi natin siya kailangan sobrang lambot dahil lulutuin pa ulit natin siya. So ayan, natanggal na yung kanyang mga buto. So ilipat lang natin siya sa ating bowl. Karamihan naman ito ay hindi kumakain ng ganitong karne, pero kadalasan ang kumakain ito is yung mga lalaki. So dito sa ating kawali, nagpainit na tayo at naglalagay tayo ng konting mantika. At isunod na rin natin yung ating sibuyas at luya. Gisahin lang natin ito. Lalagay na natin dito yung ating karneng kambing. So bihira lang tayo nitong kumakain itong mga tayong mga babae. Ang kadalasan talaga kumakain itong karne na to is yung mga lalaki. So naglalagay lang ako dito ng asin. Naglagay na rin ako dito ng tubig. Hindi ko na ibalik yung kanyang sabaw kanina. Maglagay ulit tayo dito ng pampalasa dahil bago po yung ating sabaw. Maglalagay na rin ako dito ng sinigang mix. Gabi ang nilalagay ko dito. Tapos takpan lang muna natin siya. Ayan, at kumulo na. Ilalagay natin dito yung ating gabi at palambutin natin siya. Ayan, ilalagay na rin natin dito ang kamatis. Tapos takpan ulit natin siya. Ayan, at luto na rin yung ating kamatis at nadurog na siya. Hahaluin lang natin. Ang bango at hindi malangsa yung ating karne dahil hindi na natin binalik yung kanyang sabaw. Ayan, at malambot na rin yung gabi. Maglalagay na rin ako dito ng siling haba o siling green. Mas maraming siling green, mas masarap. Dahil pangpatanggal langsa din yan. So, haluin lang natin ulit.
Hindi na ako maglalagay ng ibang mga gulay. Gabi lang at siling haba ang ilalagay natin. Ayan, saktong-sakto lang kalambot yung ating gabi. Lagay na rin natin dito yung ating kangkong. Yan, gabi at kangkong lang ang ilalagay natin dito. Hindi na tayo maglagay ng maraming gulay dahil hindi rin naman makakain at sayang lang. Malapot yung ating sinigang dahil sa gabi po. Pero pwede naman tayong magdagdag nito ng tubig. Ayan, at luto na itong ating sinigang na kambing. Takpan lang natin saglit. Ayan, at maglagay lang tayo ng kunting kalamansi juice. Pangpatanggal langsa din yan. Kung ikaw ay bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan pindutin yung ating bell button para palagi kayong updated sa aking mga simpleng ulam. Ayan, at maraming salamat sa panonood at kain po tayo.
Dapat clear lahat. Hindi naman talaga.